Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Ang pag-uusapan natin ngayon ay naglabas ng report ang pep.ph na ang title ay Did TAPE Regain Control of Original Eat Bulaga YouTube Channel? Ayan, i-analyze po natin itong kabuo ang report nila. Eto. Nabawi na ba ng Television and Production Exponent or TAPE Incorporated ang pamamahala sa original YouTube account ng Eat Bulaga? So, ito guys, i-analyze po natin to. Umpisahan natin sa, para po doon sa hindi nakakaalam sa mga nagsusubaybay sa ating YouTube channel. Explain ko lang ng saglit. Bago ka kasi makagawa ng YouTube account, ay dapat meron kang Gmail. Ngayon, kung kanino nakapangalan yung Gmail, ay doon siya may-ari ng YouTube account. May password yan parehas. Yun po. So ngayon, ang dito kasing report nila, nabawi na ba ng TAPE ang pamamahala sa original YouTube account ng Eat Bulaga? So umpisa pa lang, kanino ba talaga itong YouTube account ng Eat Bulaga? Ang tanong dyan, dun sa gumawa ng Gmail account, siya talaga yung may-ari no. Tulad nitong YouTube account ko, ang may-ari ng YouTube account nito ay ako. Kasi sa akin yung Gmail account na ginagamit dito. Ngayon dito, sa Eat Bulaga, kung sino ang may-ari, kung sino may-ari ng Gmail. <laughs> Tama po ba? <laughs> So, ayun. So, malinaw tayo doon, ano. At saka, isa pa, dagdag ko lang, dagdag ko. Ngayon, kung ang may-ari nitong, kung ang may-ari ng YouTube account ng Eat Bulaga nito ay panig sa TAPE Incorporated, dapat umpisa pa lang, dito na sila nagla-live, dito na sila nag-show, 'di ba? Eh hindi, gumawa pa sila ng mga account na lahat ay na-delete, 'di ba? Na-shutdown lahat. Ngayon, kung sa panig naman ng TVJ, itong YouTube account ng Eat Bulaga na ito, dapat dito rin sila nagpapalabas ng kanilang mga shows, 'di ba? Ng kanilang mga live. Eh hindi. Nagla-live sila doon sa account ng TVJ YouTube ha, YouTube account ng TVJ at YouTube account ng TV5 Philippines, hindi po ba? So ngayon, ang tanong dito, kung sino ang may-ari ng Gmail account sa kanya, itong YouTube account ng Eat Bulaga. Yun po ay aking pananaw. Yun ang aking pagkaka-analyze dito. So, sunod naman tayo sa next paragraph nila. Ay, next paragraph, next sentence nila. Ang nasabing YouTube account ay gamit ng original host ng longest running noontime show na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon kasama ang Legit Dabarkads mula pa noong 2012. Totoo naman yun, guys. Kaya nila nasabi na 2012 kasi makikita nyo rito sa YouTube account ng Eat Bulaga, ito pinag-uusapan natin. Punta lang kayo sa about, makikita nyo dyan kung yung join, makikita nyo dito, Kung kailan na-create yung YouTube account na yon. So, na-create siya ay January 6, 2012. So, totoo naman. Pero guys, pag i-analyze mo, hindi na ginagamit ngayon ito ng TVJ. Kasi ang huling upload dito, ang huling videos na makikita ninyo ay 3 months ago pa. At ang kanilang live ay 1 year ago na. So, inabandona na nila itong YouTube account na to talaga. Hindi na talaga nila ginagamit. Kaya nandun na sila sa TVJ account, YouTube account nagla-live, doon sa TV5 na nagla-live, tsaka sa Facebook nila, doon na sila nagla-live. So, hindi na nila ginagamit talaga itong YouTube account na to. So, ito, tuloy pa natin. Martes ng gabi, September 5, 2023, napansin ng mapanuring mata ng netizens na napalitan na ang cover picture ng Eat Bulaga YouTube account kung saan nakalagay na rito ang bagong logo ng show na umeere sa GMA7. So, ayun na nga guys. So, ayan. Ito na yon, napalitan na siya. Kasi nung umpisa kasi guys, pagka, ayan, kita ba? Malabo, ayan. Kasi pagka, nung nakaraan kasi guys, pagka isa-search mo yung Eat Bulaga, ang lalabas dito, mukha ng TVJ at ng Dabarkads. Yung profile pics, <laughs> yung profile pic, ang makikita dyan ay mukha ng TVJ. Tapos yung banner, kung hindi ako nagkakamali, mukha ng mga Dabarkads. Yun ang makikita natin dito. Wala kasi ako screenshot nun kasi hindi ko rin naman naakala na magkakaganito. <laughs> So, ayan. So, yun yung ine-explain dito sa pangalawa na yun nga, na yung mga netizen talaga nagtaka talaga sila bakit napalitan. May nagsasabi na hack ba, pero imposibleng na hack yun. Pag-uusapan natin yan mamaya. So, ayan. So, ito yung ibig sabihin ng pep.ph dun sa sumunod. Tapos, ito na yung latest ngayon. Hindi na yung TVJ, hindi na yung mukha ng TVJ ang makikita natin pagka isi-search mo yung Eat Bulaga. Ang makikita na dyan, yung banner nila, andyan na yung pangalan ng Television and Production Exponents, Eat Bulaga, Tahanang Pinakamasaya. Tapos, ang picture dito, makikita yung mga current host. Tsaka dito sa kabila, parang si Yorme at Buboy ata to. Tapos yung profile picture nila ay Eat Bulaga. Ngayon, bago kasi mapalitan ito, dapat alam mo yung password ng YouTube account. Alam mo yung password para magalaw mo to, para mapalitan mo yung mga pictures na nandito. At pwede ka makapag-upload, pwede ka rin mag-delete ng mga videos, kahit ano, pwede mong gawin dito sa YouTube account hanggat alam mo yung password. Ayan. Ayan po, okay, malinaw po tayo doon. Opo. <laughs> Ito, next. Mababasa rin dito ang tagline ng show ngayon na Tahanang Pinakamasaya. Ayun na nga, dito mababasa nyo yan.
Mayroon itong 5.32 million subscribers. So, ngayon ay 5.31 million subscribers na lang. Bakit? Alam nyo na. Burado na ang main videos ng Old Eat Bulaga at ang tanging natira ay mga short at old clips show. So, ito na nga yun. Yung mga shorts, tapos yung latest nila, ayan, 2 minutes, 3 minutes na lang. Tapos, yung mahabang, yung live nila, meron pa naman 1 year ago. Ayan, yung mga mahahabang live shows nila, nandito pa rin. Ayan, next po tayo. Ito. Deleted account. Noong June 19, 2023, nawala ang bagong gawang YouTube channel ng Eat Bulaga na. Kinagabihan, ang Facebook page naman ng programa ang sumunod na naglaho. Mula noon ay hindi na ito mahanap ng netizens. Suspetsya ng ilan, binura ito ng YouTube at Facebook dahil may nag-report. So ito nga yung sinasabi natin kanina na may mga account na ginawa ang Tape Incorporated para maipalabas ang kanilang show. Pero, na-take down ito, na-shutdown ito, na-delete ito, na-deactivate lahat. Dahil may mga nag-report daw. Suspensya ng ilan, yun nga sabi ng pep.ph, suspensya ng ilan, binura ito ng YouTube at Facebook dahil may nag-report. Kasi nga naman, fake kasi talaga sila. Kaya marami talaga magbubura. <laughs> Dapat nag-iisa lang yan. Walang ibang katulad dyan. Dapat hindi ginagaya talaga. <laughs> Ginagaya. So, ayan. So, kung itong Tape Bulaga ay talagang malakas ang kumpiyansa sa sarili nila, hindi na talaga sila gagawa ng iba't ibang klaseng account, 'di ba? Gagawa lang sila ng isa, tas palitan na lang talaga nila yung title para tangkilikin sila ng mga tao. 'Di ba? Hindi, yung tuloy pa rin talaga sila ng ginagawa nila. Well, nasa ano naman na yan, nasa hukuman naman na yan. Pinag-uusapan na yan, gumugulong na ngayon yung kaso. So, i-leave na natin yung topic na yan. Sumunod nating topic, ito. So, ito na, yung mga kung saan-saan pinapalabas yung show nila. Noong June 20, pansamantalang napapanood sa verified Facebook page ng mga host na sina Paolo Contis na may 1.8 million followers at Isko Moreno na may 5.5 million followers ang live streaming ng kanilang kontrobersyal na programa. So, eto na. Bigyan natin ito, i-analyze natin tong paragraph na to. So, totoo nga naman.
Ang lalaki ng kanilang mga followers. Isipin mo, Paolo Contis may 1.8 million. Lalo naman si Yorme, 5.5 million followers. Pero pag sisilipin mo, pagka nagla-live sila dyan sa mga account nilang yan, ang viewers, nasa ano lang, 400, 500. Kahit kailan, never ko pa ang nasilip na umabot sila ng 600 pataas. Hindi ko lang na, wala lang, hindi ko lang kasi ini-screenshot eh. Tseka, ito-try ko. Alam ko may na-screenshot ako isang beses. Hanapin ko mamaya kung na-save ko pa dito. So, ayun, 'di ba? Kahit, ang ibig sabihin dito, hindi talaga sila sinusuportan hanggang dulo ng mga followers nila. Kumbaga, sinusuportan sila ng mga followers nila kung sino talaga sila, yung personalidad nila. Pero yung ginagawa nila, hindi gusto ng tao. Like, eto si Yorme. Kaya naka-gain si Yorme, para sa akin na, naka-gain si Yorme ng 5.5 million followers dahil ang ganda ng ginawa niya sa Maynila noon. Kahit ako dito, naka-follow ako dito kay Yorme kasi naaliw ako sa kanya kasi ano, gabing-gabi, madaling araw, nagla-live siya, umiikot siya dun sa Maynila, sa may Tondo, nasa kotse siya, tapos nagche-check talaga siya. Yun, naka-follow ako sa kanya. Yun, natutuwa ako kay Yorme doon. Kaya, ano, yun, kaya naka-follow talaga ako kay Yorme. So, isa ako dyan sa mga 5.5 na yan. Pero, nung papalabas yung fake Bulaga doon sa Facebook account niya, hindi nangangahulugan na papanoorin ko siya doon sa fake Bulaga kasi hindi ko gusto yon, yung move ni Yorme gano'n, na siya ang mag-host doon. Pero may kanya-kanya tayong diskarte sa buhay. Pero 'di ba, hindi natin alam ba kailangan na kailangan talaga ni Yorme ng kita, 'di ba? Yun na nga, may nabasa ko na ang sahod niya diyan ay nasa 1 million per month, 'di ba? Ayun lang. <laughs> So ayun yung explanation ko dito na wala sa followers yan, para sa akin, nasa views yan. Ang dami mga followers to nga si Yorme, 5 milyon mahigit. Pero ang nanonood pagka fake Bulaga is nasa 400, 500 lang. Wala din, di ba? Pero yun nga, kasi nagustuhan ng tao si Yorme dahil tumutulong siya sa Maynila noon. At mayor siya ng Maynila noon. Yun yung nagustuhan, yun yung kaya nag-gain ng followers si Yorme ng ganong karami. Tapos, next tayo. Hindi pa verified ang Facebook page ng Eat Bulaga na meron ng 4,000 followers noong June 13. Kaya madali itong isinara ng Facebook administrator dahil sa report o reklamo ng netizens na nananatiling tapat sa mga original host ng Eat Bulaga na sina Tito, Vic, Joey at ang Dabarkads. Aba, nagbintang pa ang pep.ph. <laughs> Nireport daw na reklamo ng netizens na mga loyalista ng Eat Bulaga, ng TVJ at ng Dabarkads. Nag-ano pa, Judgmental? Ano yung, ano? Judgmental ba? Huwag ganun. Uy, pep.ph. <laughs> Ayun guys, so yung pag sinabing verified, yun yung may blue mark dun sa right side ng pangalan ninyo. May blue mark yan. Ibig sabihin verified. So, chinek ko kanina kung paano gawin yun. Meron kang form na fill upan doon mismo sa Facebook. Tapos isisend mo sa kanila para ma-verify ka. Ayun siya. Tapos, sunod pa natin. May 20 million followers ang verified Facebook page at 5.29 million subscribers ang YouTube channel ng pioneer host ng Eat Bulaga. Pero hindi na ito aktibo mula na magdesisyon sina Tito Vic at Joey at iwanan ng TAPE Incorporated noong May 31, 2023. May bagong gawang Facebook account na rin ang TAPE Incorporated at verified nito kung saan dito napapanood ng online ang Eat Bulaga. So, ito guys. Umpisahan natin dito. Itong verified Facebook page ng Eat Bulaga na merong 20 million followers, hindi ko na makita. Hindi ko lang alam kung, hindi lang ako magaling mag-search, pero pag pupunta ka sa Facebook, nung nakaraan kasi, chinecheck ko sila. O, so, i-click natin. I-search nyo lang sa search bar ng Eat Bulaga, lalabas yan eh. Lalabas agad yan. Ngayon, hindi na siya lumalabas. Yung merong 20 million followers. Hindi ko alam kung anong nangyari. At kung kanino yung account na yon, yung Facebook account na yon. Hindi natin alam kung ano na nangyari, kung naka-temporary close siya. Kasi pwede yun, di ba guys, sa Facebook. Pwede mong i-temporary close yun. Kasi nga, dinidinig pa ang kaso. Siguro, temporary close nila yon. Ayan, sa verified Facebook page. Tapos yung 5.29 million subscribers ang YouTube channel ng partner ng host ng Eat Bulaga. 5.29. Hindi ko lang, kanina 5.32 to ha. 5. Hindi ko sigurado kung saang banda to. So, eto na. Pero hindi na ito aktibo mula na magdesisyon sila ang TVJ na iwanan ng TV na nga, hindi na nga talaga nila ginagamit noon pa. Inabandon na talaga nila nito. Dahil meron na nga silang TVJ na YouTube account at TVJ na Facebook account. Doon na sila nagla-live. So talagang wala na silang, parang wala na silang pakialam dito sa YouTube account na to. Na kahit ang subscribers ay nasa 5 million mahigit. So ano na, ay hindi na talaga nila ginagamit ito. So ayan. Tapos may bagong gawang Facebook account na rin ang TAPE Incorporated at verified na ito kung saan dito na mapapanood ng online ang Eat Bulaga. So ito guys. So itong TAPE Bulaga, kung talagang kumpiyansa sila sa sarili nila na mapapanood sila ng tao, bakit kung saan-saan pa nila Pinapalabas sa kanilang show. Papalabas kay Paolo Contis, ipapalabas sa Facebook ni Isko Moreno, ni Yorme. Tapos ngayon gumawa sila ng bagong Facebook account ng TAPE, tapos doon nila ipapalabas. Diba kung saan-saan nila pinapalabas yung show nila, pakalat-kalat, para lang mapanood sila. Pero pag bubuksan mo, yun nga, ang viewers lang nasa 400. So, ayun, ang viewers lang hindi umaakyat ng 1,000. Ganun lang, diba? Kasi kung talagang ikaw ay mahal ng tao, talagang followers ka, pinapfollow ka ng mga tao, mahal ka ng mga tao, kahit isang account lang, yan, dudumugin ka, hahanapin ka pa ng tao na magtatanong pa yan, saan sila nagla-live ngayon? Nasaan sila? Eh hindi, ang Fake Bulaga, ang daming platform kung saan, ang daming social platform kung saan pwedeng ipalabas. 'Di ba? Kung talagang mahal kayo ng tao, kahit isa lang, kahit isang platform nyo lang yan ipalabas, dudumugin kayo ng tao. Hindi, kung saan-saan nyo pinalalabas, tas may magtatanong, eh bakit yung ano, yung EAT, merong TV5 at may TVJ pinapalabas. Eh syempre guys, natural, ang TVJ, dahil sila ang nakikita doon, tapos TV5, network nila yun, doon yun pinapalabas. So natural lang na ipalabas. Eh itong ginagawa ng Fake Bulaga, kung kani-kaninong tao lang, <laughs> pinapalabas yung kanilang show. Diba, pakalat-kalat. Ito, sumunod tayo ng topic. Ito na ata yung last. Wala pang pahayag ang TAPE tungkol sa isyong ito. Samantala, sa live episode ng Eat Bulaga ngayong Miyerkules, September 6, 2023, hindi pa rin sila nagbo-broadcast sa nasabing YouTube account. Ayun nga guys, wala pa tayong napapanood na latest doon sa Eat Bulaga dito. Wala pa tayong nakikitang latest na video dito. So ngayon, magandang hamon to ngayon. 'Di ba? Dahil hindi pa sila nagbo-broadcast. Bakit hindi sila mag-broadcast dito? Bakit hindi sila mag-live dito? Para magkaalaman talaga, 'di ba? Para magkaalaman talaga kung sino talaga ang hinahanap, sino talaga ang pinapanood ng mamamayang Pilipino at ng buong Pilipino sa buong mundo. 'Di ba? Mag-live sila dito, tingnan natin kung ilang views meron sila. 'Di ba? Na tingnan nyo, ilang subscribers ngayon, nasa 5.31 na lang. Hindi ko sigurado itong 31 na to is kung 3,100 or 31,000, 'di ba? Kasi hindi makikita dito yung eksaktong kung ilan talagang subscribers. Nakalagay lang dito, ang subscribers nila is 5.31 million. So, 'di ba? So, hamon 'yan, magandang hamon 'yan na mag-live sila dito bukas, Sabado, 'di ba? <laughs> Saktong-sakto, 'di ba? Sabado, subukan nila mag-live dito para talaga magkaalaman na kung talagang pasusuportahan sila nitong 5 million mahigit na subscribers dito sa Eat Bulaga na YouTube account na to, 'di ba?
So, ayan. Ngayon, guys, ang TVJ kasi, kaya maraming, ang daming, ano, no, ang daming, ang tawag dito, makontrobersya talaga, no, talagang pati ito, nagkakaroon ng kulay itong nananahimik na YouTube account nila, 'di ba? Kasi, ano, ang TVJ kasi, hindi kasi nila na-secure lahat, umpisa pa lang, mula sa trademark na pangalan ng Eat Bulaga. Hindi nila inaasahan na may darating na magkakapatid na manggugulo. <laughs> 'Di ba? Hindi na-secure ng TVJ yung pangalan ng trademark na ang nangyari pa na may nag-register sa IPO na hindi man lang sinama ang pangalan ng TVJ or isa man lang sa TVJ or kahit si Master Henyo na i-report na mag-report sa IPO para sa trademark. Hindi sila sinama, hindi sinama ang pangalan. 'Di ba? Ganun katiwala ang TVJ na may magre-register ng pangalan ng Eat Bulaga na ang naka-imbento ay si Boss Joey, 'di ba? Tapos pangalawa, ang latest, narinig naman na ninyo siguro na ang Tape Bulaga ay gusto pang pakialaman yung lyrics ng Isang Libo't Isang Tuwa na ang sinasabi nila na ang gumawa daw ng lyrics na yun ay under ay ng Tape Incorporated nung panahon na yon na ginagawa ang theme song na tauhan siya ng Tape Bulaga. Tapos ang music kasi noon, ang paglalapat ng music ay si Bossing Vic. So ngayon, itong Tape Bulaga, gusto nilang kunin na wag patugtugin ang Isang Libo't Isang Tuwa dahil ang lyrics daw nun, tauhan nila noong unang panahon nung Tape Bulaga, nung unang panahon nung tape. 'Di ba? Tapos ito, pangatlo, ito na nga, itong YouTube account na to, hindi nila din na-secure kung kanino ba talaga, 'di ba? Kasi isa lang yan, isa lang ibig sabihin yan, ganun katiwala ang TVJ, masyado sila nagtiwala sa Tape Incorporated. 'Di ba? Wala nga silang kontrata, 'di ba? Shake hands, shake hands lang. Ang dami nilang hindi na-secure. Kasi wala sa isip nila, may mangyayaring ganito na magkakagulo in the future. Kampante sila eh, 'di ba? Na ang kausap nila si Mr. Tony Tuviera, maayos makipag-usap, tapos bigla may pumasok na grupo, nagkagulo na. 'Di ba? Smooth sila eh. Malaki ang tiwala nila eh. Hindi nila, wala silang ano, walang mga IPO, IPO, wala ngang kontrata, 'di ba? Malaki ang tiwala nila sa Tape Incorporated kay Mr. Tony Tuviera na hindi mangyayari ito in the future. Kaya hindi nila na-secure lahat. Halos lahat ata, kung ano man dapat i-secure, hindi nila na-secure sa loob ng 44 years. Diba? Isipin nyo yun, guys. So, ito, mahaba na ang ating video. Baka naboboard na kayo.
So, ito lang ang tanong. Bakit napunta? Tama ba yung sentence ko? Bakit napunta sa TAPE ang YouTube account ulit? 'Di ba? At paano nangyari na lang? Paano nangyari yun? Ganun na lang. Ang sinasabi ng iba, ito, na-hack. Explain natin yung hack na yan. Hindi pwede kasi nabasa ko sa comment section, may nagsasabi, may nagsasuggest, baka raw na-hack. Para sa akin guys, imposible. Parang imposibleng ma-hack yan. Kasi pagka yan ay na-hack, kung sino man yung gumawa ng YouTube account na yan, syempre nasa kanya ang Gmail account, isang report lang yan sa YouTube. Sa YouTube mismo. Isang report na agad dyan, may magre-reply. Kasi, paano ko nasabi? Kasi ako dito sa YouTube account ko, nagka-problema ako isang beses. Ang ginawa ko, nag-search-search ako kung paano ko lang makontak ang YouTube mismo. May nakausap ako. Nagchat-chat kaming dalawa. Nakausap ko siya. Through chat ng ano, personal talaga siya ng YouTube. Tinuruan niya ako kung paano mangyari. So, lalo pa to, 'di ba? Lalo pa to na ano, ang laki ng subscribers, ang daming subscribers, 5 million mahigit. 'Di ba? Ano yan, kung sino man ang may-ari ng Gmail account, isang report lang yan sa YouTube, may magre-reply or isang tawag lang sa YouTube, may matatawagan siya, may makakausap siya, masosolve agad yan. Kaya parang feeling ko imposible yung hack. Kasi mahirap ma-hack yan kasi yung YouTube under yan ng Google or pwedeng Google mismo yung makausap ng may-ari ng Gmail account ng YouTube na yun. Diba? Kaya imposible yung hack. Ang tingin ko dyan guys, eto. Una, natural binigay ang password. Ganun lang naman yung kasimple guys. <laughs> Dapat alam mo talaga yung password ng YouTube account bago mo mapalitan lahat. Mapalitan yung banner picture, yung profile picture, mag-delete, mag-upload ng picture, ay mag-upload ng video, maglagay ng short, mag-live. Dapat alam mo yung password ng YouTube account. Ganun lang yun kasimple guys. Kung sino man ang may-ari ng Gmail account, malamang binigay yung password ng YouTube account. Ganun lang yun kasimple, Dabarkads. <laughs> Pangalawa sa tingin ko ha, para sa akin, yung Tape Incorporated mismo ay tumawag sila sa YouTube. Sa YouTube mismo. At may makakausap silang YouTube personnel or Google personnel mismo. Nasasabihin lang ng Tape Incorporated na, oh, sa amin to kasi ano, gamit namin ang ginagamit dito pagka nagsho-show, sa amin yang ano, sa amin yang mikropono, etong camera, etong ilaw, sa amin yan, under namin yan. Etong studio, under namin yan. Etong mga pa-premyo, sa amin yan. Pwedeng sabihin ng Tape Incorporated yun sa YouTube, which is totoo naman, na talagang sa Tape Incorporated lahat ng gamit na nandoon doon sa show na ginagamit nila.
Diba? So, yun yung tingin ko na nangyari dito kung bakit napalitan yung picture ng Eat Bulaga na kung saan TVJ ang makikita natin, diba? At ito pa pala, isa gusto ko lang idagdag. Itong Tape Incorporated, hindi talaga mapakali, ano? <laughs> Hindi ba nila naisip na bago makarating o bago lumaki ng 5 milyon mahigit itong subscribers ng Eat Bulaga, ay sino ba ang napapanood nila dito? Sila ano na ba? Sila Paulo na ba? Sila Yorme na ba ang napapanood nila? Kaya naging itong 5 milyong subscribers na to? Hindi, di ba? Ang napapanood nila dito, kaya sila nag-subscribe, ay ang TVJ at ang Legit Dabarkads. Kaya nila nag-subscribe dito sa YouTube account na to. Kasi sila, mga idol nila yun eh. Ang TVJ at ang Legit Dabarkads. Tapos, biglang, ano, let's say, for example, imagine ninyo, ang Tape Incorporated maglalagay ng show dyan sa Eat Bulaga. So, yung mga nakasubscribe sa kanilang 5 milyon, hahanapin ng TVJ, hahanapin ng Legit Dabarkads, nasaan na? Dahil sila nga yung dahilan kung bakit sila nag-subscribe. Ang makikita na nila, sila Paulo na, sila Betong, sila Yorme na, di ba? So, mali. Parang para sa akin, napakamali. <laughs> Napaka maling decision. Di ba? Ay, speaking of mali, hindi rin pwede talagang hack kasi pag once yan hinak talaga ng Tape Incorporated, parang kumuha sila ng bato at ipukpukpuk nila sa ulo nila. Another kaso na naman yan. Siyempre, ayaw nila mangyari yun, di ba? So, ayun lang. Medyo mahaba ng ating video. So, ayun lang guys. Yun lang ang ating topic natin sa ngayon. So, bago ko tapusin, baka may nakakalimutan pa ako. Wala na ako nakalimutan. So, yun. Bago ko tapusin ang ating video for tonight, ay gusto ko lang magpasalamat po sa inyong lahat at palaki ng palaki ang ating subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Walang sawang nanonood sa akin. <laughs> Thank you, thank you so much po. At good night and God bless!